So ayan guys, luto tayo ng masarap na munggo na may alugbati at sahog na beef. So ayan guys, start na tayo. Bumili tayo ng munggo, pinakuluan. Ayan, napakasarap naman. So ayan guys, nag-slice tayo ng beef pang sahog. So ayan guys, kumuha tayo ng alugbati sa kapitbahay. Ayan, fresh na fresh, ibabad lang natin. So ayan guys, umpisa na. Virgin oil. Yan, mekos-mekos lang. Ayan guys. So susunod naman natin ay bawang. So ayan guys, madali lang magluto ng munggo. Ang susunod naman natin dyan pagkatapos ay sibuyas. So mekos-mekos muna natin guys. Ayan, antayin natin hanggang maging pula. So ayan guys, ayan, luto-luto na naman tayo sa malamig na panahon dito sa California. Masarap magluto. O ayan guys, sibuyas. Ayan guys, so mekos-mekos ulit natin hanggang magkulay medyo mag-brown, di ba? Ayan, napakasarap naman yan guys, di ba? So ayan guys, mekos-mekos lang natin. Ayan, antayin natin hanggang medyo magkulay brown ang ating minekos-mekos. Gisa natin ngayon ang beef cubes. Ayan guys, binili natin ito dun sa mall ulit. Napaka-fresh naman talaga guys. So ayan guys, i-mekos-mekos ulit natin hanggang maging pula siya. Nabusog na ako. Ayan, tuloy. So lagyan natin ulit ng konting asin. Konti lang guys, eksakto lang para hindi naman siya maging maalat. Ayan guys, so susunod naman natin black pepper, yung medyo durog guys. Para may konting spicy, di ba? So ayan guys, mekos-mekos ulit. Mekos-mekos mo ang gisadong baka na naman. Ayan guys, so antayin ulit natin maging pula. So imekos-mekos mo lang guys hanggang sa maluto ang ating baka. So ayan guys, igisa lang natin para matanggal ang lansa ng baka. Para mamaya ready ng isahog. So ayan, lagyan natin ng konting tubig at pakuluan natin guys para medyo lumambot. Ayan na ang ating napakasarap na pangsahog sa munggo. O ayan guys, natatakam na naman ako. Ano ba yan? Ano ba to, pulutan o ulam? Napakasarap naman, di ba? Tingnan nyo, gisado pa lang, ulam na. So ayan guys, habang pinapalambot natin yung munggo, Maya-maya, ilalagay na natin yung ginisa nating sahog na baka. Ayan guys, para medyo lumambot pa siya ng konti, ihalo lang natin lahat. So nandyan na guys yung lasa, nalunod na talaga mga seasoning na nilagay natin. O ayan guys, ganyan lang kasimple guys ang magluto ng munggo. Napakadali, sabi nila napakamahirap. Hindi, napakadali lang guys, ganyan lang ang pagluluto ng munggo, di ba? O, lagyan natin ng konting bagoong. Sa mga Ilocanong kagaya ko dyan, shout out, shout out. Bagoong is the best para sa ating munggo. Ayan guys, konti lang guys ang ilagay natin para magkaroon lang siya ng lasa. Tapos pagkatapos niyan ay pakuluan lang natin. Antayin natin kumulo. Ganyan hanggang lumapot guys, di ba? O, tingnan nyo naman ang ating pagluluto ng munggo guys. Napakasarap. Ang sarap humigop niyan guys sa malamig ng panahon dito sa California. O, ayan, di ba? Nakita nyo naman guys ang ating pagluluto. Di ba? Di ba? Di ba? Ano ba yan guys? Ayan, antay lang natin hanggang lumapot guys. So ayan, medyo malapot-lapot na siya, di ba? Ayan guys, oh. Oh, di ba? Napakasarap, di ba? Maya-maya ihanda na natin ang mangkok o kaya tasa at hihigop tayo ng masarap na munggo na bagong luto. So ayan guys, oh, di ba? Lumalambot ng ating baka at lumalapot ng ating munggo. So ano ba yan? Ilagay na natin ang alugbati. Ayan guys, dahon ng alugbati sa munggo. Syempre, napakasarap niyan. At pampadagdag rin dyan guys ng lapot ng sabaw. Take note guys, ang alugbati nga pala ay pampababa ng sugar at pampababa ng dugo. O ayan guys, di ba? Napakasarap naman talaga niyan. Ilocano talaga, marunong magluto, lalo na't munggo. Takpan lang natin guys. So ayan guys, isusunod natin ang pansit bihon. So ayan guys, ang sarap naman. Ayan, imekos-mekos mo ulit. Imekos-mekos mo ulit, boss. Ayan, sige lang, imekos-mekos mo lang para maghalo ang ating bihon. O di ba? Napakadali lang lutuin ang munggo. Walang kahirap-hirap. So maya-maya ng konti ay luto na yan. So imekos-mekos lang natin guys para madaling maluto ang pansit bihon. So ayan guys, di ba? Napakasarap. Amoy na amoy ko ulit. Ayan, kumukulo. Napakalapot naman yan at napakasarap. Ano, natatakam tuloy ako. O di ba? Tignan nyo naman guys ang ating pagluluto ng munggo na may alugbati. O ayan. Ang sarap naman guys. So ayan, luto ng ating munggo. Medyo malapot-lapot. Ano pang inaantay mo?
Ayan na, ayan na. Wow! Grabe naman talaga yan. Napakasarap naman, guys. So ayan guys, hanggang dito na lang ating live. Sa susunod ulit na lulutuin. Don't forget to subscribe.